Kaya mo. <laughs> Maulan kasi dito. Nahirapan din ako. Ang hirap. Ang hirap naman dito. Naulan. Walang dilim. Ngit-ngit ang bahay nila. Ang dilim ng bahay nila. Walang pasok? Bakit?
Hindi napunta pa.
May meeting? Sige po ka dito. Tira mo, nakaplay yan. Nakaplay lang. Oh, naabutan kami ng ulan. So yan, abutan kami ng ulan. <laughs> Biglang lumakas yung ulan eh. Ayan. Dito kami ngayon sa bahay nila Renena Lynn. Kumusta mo dire? Si Lola at si Rena Lynn, Lola Nene at si Rena Lynn.
Okay lang.
Kumusta mo dire? Walang klase?
Wala.
May ano, bakit walang pasok?
May ano ang mga maestra para sa buwan ng wika siguro na.
May meeting? Para sa Buwan ng Wika, may meeting. Ayan, so dito siya ngayon, abutan natin. Kasi 2 buwan, hindi sila nabisita ngayon, no? So this is for update sa kanila. Actually, yung natin napunta natin sila before, na-vlog ko naman, hindi ko lang na-upload pa. Pero ito na yung update natin ngayon. Kumusta ang eskwela?
Okay lang.
Ah, okay lang? Tapos na ang first grading? Di pa.
Wala pa. Karong pang 19 o 20.
Ngayong 19 tsaka 20 pa ang first grading, first periodical, ano ba yun? First grading nga. Tapos, naka ano ka na, naka-adjust ka na sa grade 7, high school? Kasi grade 7 ka, di ba?
Grade 8.
Ay, grade 8, sorry. <laughs> Grade 8 na pala ito. <laughs> Kailan ka ba nag-start sa akin?
Yung grade 6. Grade, Grade 5.
Grade 5?
Grade 5 na siya.
No, grade 5. Kasi si ano, si Teacher Margie, pati yung teacher.
Si Ma'am Judith.
Ah, Tita Judith pala. Tapos, ang grade 6, si Margie.
Hindi mo.
Si Margie, ay di pala, si Margie yung isa. Yung doon ako
Sa grade 4 man to.
Ah, oo nga pala, iba pala yun. Si Margie lang pala yung, hindi ko pala binibigay yung allowance mo. Ayan. So, ilang taong ka na? 3 years ka na, no? Scholar dito? Sa PB Team? 3 years siyang pinakauna-unahan nating scholar dito sa PB Team. Tapos sumunod si Marville. Sumunod naman si Rudy. So, siya ang pinakauna nating scholar sa Negros. So, ngayon, wala ka talagang nakikita.
Wala, wala, hindi makita.
Ano lang, mga 4 years ka ng bulag.
Mm.
So, simula noon, ito lang kasama mo, mga anak mo, mga apo mo.
Hmm.
So, paano yung pag, ano ka, pag sino nagluluto?
Ako lang nagluluto, minsan siya.
Ah, paano magluluto? Eh, wala kang nakikita.
Na ano lang, na-memorize lang.
Ah, memorize na niya yung bahay niya.
Ako, mahal na mahal ko sila dalawa. Nangarap ako nga makaabot sila sa gusto nila nga ano, pangarap nila nga makatapos sa pag-eskwela. Pero paano, hindi na ako makaya kahit hindi na ako makakita.
Hmm. Ayun.
Salamat lang ko kay Lola kay siya nagpadagko sa amoa.
Salamat daw kay Lola kasi si Lola nagpalaki sa kanila.
Mag-aral mabuti para nga maabot ang kanilang pangarap, hindi sila mahirapan. Kailan ako kunin sa Panginoon. Yun lang, magpakabait sila.
Anong ano mo kay Lola doon? Magpakabait ka? No? Alagaan si Lola, ha?
Ano, sa edad mo kasi, ano eh, yung 12 years old.
Paano ang lola dili makakita?
So,
Ako sana magbuhay sa kanila.
ay, napanood ko man yan, ay, pero ngayon, personal ba, nakita ko yung bata na nagtanim para makaano ng bigas para sa pagkain ninyo. Kasi ako, duman ako ng 12 years old, hindi ko naranasan yan. Hindi naman kami mayaman, pero yung parents ko, hindi kami nagugutuman. Mahirap din kami, pero ngayon, personal na ganyan, ay, awang-awa ako sa kanya. Kaya ano, may dala naman ako dyan na para sa inyo kasi nakita ko yung vlog ni Madam Eula, no? So, sumama ako sa kanya. Yun nga, na bilhan kayo ng kahit kunting grocery at saka bigas. Pero yun nga, nakita ko yung ginawa ni Rinalyn na nag-absent lang para makakuha ng makain ninyo. So, ano, masakit sa loob isipin na ganun. Kasi hindi ko nga naranasan yan eh. Kaya ano, I'm so sorry kung ganun yung naranasan ng bata.
Maraming maraming salamat na binigay niya na baon sa akin.
Tsaka,
Bigas at saka grocery.
Salamat lang kung palagi siya nagabigay ano, tabang sa mga bata nga nag-eskwela. Daghan kayong salamat.
Kamusta man mo din eh, sa inyong balay?
Okay ra.
Hmm? Kumusta naman si Richard?
Nakoy balita kay Richard. Nakausap ko yung teacher niya, si Tita Judith. Kasi magkaklase sila ni Marvil. Yung scholar natin na si Marvil. Classmate pala sila. Gi-enroll siya ni Tita Judith. Kinausap ni Tita Judith ang teacher sa grade 1. Umokay na, nai-sit in siya. Si Richard ang ayaw.
Di ra siya ganahan mosulod sa grade 1.
Kailangan kasi siyang isit in sa grade 1 kasi hindi pa siya marunong magbasa.
Di ni, ano daw, nang sa buntag no, sa grade 5 siya, kung siya sa hapon, sa grade 1. Unya mo pauli, dili mo sulod. Ito na unsa man ka.
Yun nga yun, sabi nga ni teacher ni Ma'am Judith, kausapin niyo daw si Richard na pumasok sa class
Sulod siguro to ron. Karon.
sa grade 1. Kasi nalaman na ng kaklase niya kanina, andun ako. Sabi ko, di ba usapan natin, may bike ka pag marunong ka na magbasa? Sabi ng mga classmate niya, no, dapat ano, kami din, ganun, ganun, sabi sila. May pakuno si Richard na may bike pala pag marunong magbasa. Pusiduha mo manghod, ha? Anuhin mo siya, pusigihin mo siya na mag-aral sa grade, mag-sit in sa grade 1. Kasi hindi talaga siya matututo hanggat hindi siya magdumaan doon. Mag-basic pa talaga sa reading. Mura ra kuno siya galing ko dito. Sabi naman ni Marvin, di daw musulat.
Dito ka ako ang kaayo.
Dungol kuno kayo. Mas Marvin na dungol man kayo si Richard, di man na musulat. Ha? Iko ano, i-proceed ha yung manghod og kuan.
Dito ka nang
Kay
ko nga mag ano ka sa grade 1 kay ang sa grade 1 imo man ang ano sa pagkabuntag kay mo pag sa buntag grade 5 kuno siya pagkahapon sa grade 1. Kung dali ngano dili ka mosulod sa grade 1.
Di kinahanglan ingon sa Judith, kinahanglan siya ibalik sa grade 1 kay di mo siya kabang basa.
Kaya nga ko ba siguro kay nakamahuan siya nga kamaon ba bitaw kung ABC niya mao nang ABC.
ABC, kinahanglan, di man na kinahanglan mo ABC alphabet alam niya, pero kung paano kung ano, di ba pinabasa ko nga siya dito, nahirapan nga siya, di ba?
Ako ganing gi kuan ako ni
Di nga niya may distinguish yung ibang letters.
kung kinahanglan ba nito ka itulo ng babi bibo para gid nga makuan ka.
Oh, basic yun.
Duha na ka hapon wala gid to mosulod grade 1. Tandaan ako kahapon. Wala karon.
So, kusa na si tito nyo?
Ano masahero?
Mga sayring tao na
Namasahero og motor?
No, motor.
Asa man yung, asa may biyahe niya?
Ko alam gid siya mga pasahero diha gud og buntag, Bayawan, paangat, Habal.
Padulong Bayawan? Ah, okay. Habal-habal?
Ano lagi na nagsuporta og bugas kada hapon tag kilo.
Oh, at least meron.
Minus man kaayo sa pasahero ko, daghan ko kay sila.
So, alis dito may kasama na sila yung uncle nila, tito niya, dito, na may kasama na sila sa bahay. At malinis ang bahay niyo ngayon. Naglinis ka? Naglimpyo ka? Si Tita Minda nagpadala na sa inyo, kaya ito may dala ako dito ngayong konsumo niyo. Kasi nag-last ko last ako nandito, kailan ba yun? June, no?
June 6.
June. So, ang wala kayong July, tapos yung August. So, dalawa yung binili ko ngayon. Dalawa para sa July at saka sa August, no? So, ito yung bigas nila. Aray. At yung ala ang inyong grocery. Gidaghan na ako nig sard, ano, sard, dilata. May biscuit din dito. Kaya tinamahan ko na ng mga biscuit para meron kayong makain-kain dito, mabaon-baon. No? Tapos, dilata, kape, tuyo, suka, may gatas rin sa inyo, ha? Mga noodles, sabon, yan. Para sa inyo dito. Tapos, yung baon mo, pinabigay ni tita. Ha? So, ang binala niyo nakaraan, sabi niya, nagkasakit mo siya. Kailangan siya operahan sa shoulder. Kaya di niya maana yung kamot. Kailangan siya operahan sa dinhi, iduha ka baga operahan. So, atoy ampo gid si Tita Minda, ha? Na okay siya, di la siya magkasakit kay si Tita Minda wala siya anak, pero naa siya pamilya. Ginsuporta po siya mga pagumangkon, gasuporta po siya mga igsuon. So, kung mopalya si Tita Minda, wa gyud tay Sponsor na. Ha? Maundang gud tanan. So, habang andyan pa yung sponsor, maniguro jud eskwela. Ha? Magpursige gud og eskwela. Kabalo man ko nga di, wala ka nagpabaya sa imong eskwela. Alam ko hindi siya nagpapabaya sa imong pag-aaral. Hangga't andyan si Tita Minda, kasi si Tita Minda ay nagkasakit din noong nakaraan na sa kanyang shoulder. So, naghumingi siya ng mga second opinion pa for ano, kung pwede bang operahan yung, kung pwede ba hindi na operahan yung kanyang shoulder. So, we'll pray for Tita Minda. Pagdasal mo si Tita Minda, ha? Nay, tabangi jud ampo si Tita Minda gyud nga may lawas si Tita Minda. Kasi yun lang yung puhunan niya eh, katawan niya na makapagtrabaho siya para makatulong pa siya sa ating mga tinutulungan niya. Hindi lang kasi kayo tinutulungan niya, meron pang pamilya niya, pamangkin niya, mga kapatid niya na nasa Davao, tinutulungan niya yun. No? So, maswerte kayo, mapalad kayo kasi kinonsider na kayo ni Tita Minda na pamilya. Kasama na kayo sa kanyang pinapadala buwan-buwan na budget. No? Kasi nakita niyo yung pangangailangan niyo. Pero what if kung si tulad ng sinasabi namin lagi sa mga scholars, hindi lang ako, pati sila ni Sir Paul, na yung mga scholars natin, hanggat andyan ang mga sponsor, mag-aral talaga ng mabuti. Paghalagahan yung binibigay ng sponsor kasi hindi forever yan. Darating ang panahon, kasi darating ang panahon, di na tayo masuportahan yan kung magkaroon na sila ng sakit, di ba? Kung hihinto na sila sa kanilang trabaho, di ba? So, hanggat andyan pa, grab the opportunity, mag-aral gud ng mabuti, no? Tapos also, ipagdasal natin ang ating mga sponsor na lagi silang nasa mabuting kalagayan. May lawas, maganda pangangatawan, healthy. Kasi yun ang puhunan nila, katawan, no? So, ano nga yung masasabi mo doon?
Maraming maraming salamat na binigay niya na baon sa akin at mga grocery at saka bigas. At sana ay gagaling na siya sa kanyang sakit.
Pagdasal si Tita Minda, ha? So, may mensahe ni Mula.
Minda sana salamat nga ginagpadala og ano na pagkonsumo namo kay karon nagpasalamat nga ni si Madam Eula naghatod sa imuhang suporta namo ug ayaw kabalaka kay magampo kami adlaw-adlaw gabi eh, nga mawala kay sakit nga para matulungan mo kami palagi. Ug daghan salamat, Ma'am Minda.
So, ayan. Thank you, thank you so much kay Tita Minda. Maraming maraming salamat, Tita Minda, sa iyong walang sawang pagtulong Isipin nyo, grade 5 pa lang si Renalyn. Grade 5, grade 6? Grade 5?
Grade 5.
Grade 5. Na kay Tita Judith pa lang siya noon. Grade 5 pa lang siya. Scholar na siya ng PB Team. Siya ang ating unang scholar dito. Anong grade ka na ngayon?
8.
Grade 8. So, 5, 6, 7. Mag 4 years na siyang scholar ng Pugong Byahero Team. So, ang laki na ng tulong. Hindi tayo minda sa kanya. Sa kanyang allowance, sa kanilang konsumo every month, allowance niya, baon niya, at kanyang pangangailangan. Like for example, sa mga needs niya sa school. At gusto ko lang din mag-thank you kay Ma'am Lady Luyang of Dumaguete City na nagbigay sa kanya ng mga uniform, nagbigay sa kanya ng minsan nagbibigay si Ma'am Lady pang uniform niya, pangailangan sa school. Ayan. Thank you so much din kay Ma'am Lady Luyang na taga Dumaguete, no? Na lagi din niyang sumusuporta sa atin sa PB Team, sa adhikain, sa mission natin dito sa Dumaguete, sa Negros. So, mag-aral mabuti, kumbinsihin mo talaga si Richard na mag-eskwela sa grade 1, no? Kasi may usapan nga kami, matuto siya magbasa, makagkaroon siya ng bike sa akin. Sinabihan ko na yun. Tuwang-tuwa nga yung mga klase, sinabi ko yun. So, pagsigihin yun. Tsaka hindi lang sa bike, pero yun sa kanyang future. No? Para hindi siya kaluoy siya sa mga classmate, di siya kabalo mobasa, matoksikuan siya. No? Pursugiha jud basa. Ikaw ate, dito, kahit dito, pwede mo siya turo-turuan na magbasa. Kasi may ganun talagang bata minsan, eh, may mga batang ganyan na walang ano sa pag-aaral. May mga bata pa nga na, pero ano ba lang na, part of their growing up yan. Pero pag sigihanin mo na sila, ano, yang may-may lang, may-may lang ni Ruby nga, magbasa ka kay hindi ka maluoy kasi mo mga kaugalingon. Yung mga classmate nimo, siyempre, mabully gud na siya, di siya kabalo mabasa. Gusto ka mabully mo manghod. Diba? Kaya turuan mo rin si Richard, ha, magbasa. Pero binigay ko sa'yo yung mga letters. Binigay ko ba sa'yo yun? Yung mga basahin? Yan. Turuan mo siya magbasa. Ha? Kasi kawawa. Kawawa eh. Si Lola, hindi naman kaya ni Lola yun. Hindi naman nakakita si Lola. Ikaw yun, ikaw yung able. Ikaw yung may kakayanan magturo kasi may mas mataas yung grado mo, may nakakalam ka, at tapos nakakakita ka. Si Lola, hindi na kaya ni Lola magturo kay Richard. Ha? Instead na mag-ano ka din yan, magbarkada-barkada or mag whatever.
Pag andito siya, turuan mo. Ha? Para yun sa inyo din, para sa kapatid mo, para sa inyo din. Ha? Tapos, babalik ako dito next month. Kung hindi, maganda yan, nag-message ka na sa akin. Nababasa ko na. Ha? In case nga di man, kasi hindi man every month ako makakauwi. Pwede naman si mother ang papuntahin ko dito. No? Nagkataon lang ngayon, sabi ko, di ba sabi ko sa iyo, pupunta si mother dito, sabi ko, nagkataon lang na umuwi ako. Sabi ko, ako na lang ang maghatid doon kasi uwi din naman ako. Eh, alis din naman ako ngayong linggo. Babalik naman ako ng Davao. Ha? So, mag-ingat kayo dito. Amping mo dirila. Ha?
Okay, salamat.
Tapos, pirmi gyud nato iampo ang atong sponsor. Mo gyud na pirmi akong ihangyo, no? Kay lisod jud kayo kung ang atong sponsor na may mapalya ba. Wala na tayo. Wala na makatabang nato, no? So, yan. Thank you so much kay, again, kay Tita Minda Blackhanger of Germany, ating ang sponsors ni Renaline at nila dito. At si Ma'am Lady Luyang, thank you din, of Lady of Dumaguete. And then, at sa ating mga sponsors lang, hindi lang kay Renaline, at sa buong mga sponsor natin sa buong mission natin sa PBT. Maraming maraming salamat po. At sa mga viewers and subscribers na walang sawang tumatangkilik at sumusuporta sa ating mga videos. Thank you so much. At si kay ano din, kay Andre, thank you din sa cameraman. At sa ngalan po ni Pugong Byahero at sa mga kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Yan, medyo tumila-tila na yung ulan. Bye-bye!